Vice Ganda pinahiya sa Showtime ang isang kalahok nila sa segment ng Especially For You. Si Vice Ganda ay nakatanggap ng matinding pambabatikos matapos mapahiya ang isang kalahok sa segment ng It's Showtime. Sa nasabing episode, nagbiro si Vice Ganda na labis na nakasakit sa damdamin ng kalahok, na ikinadismaya ng maraming manunood. Agad na kumalat sa social media ang video ng insidente, na umani ng negatibong komento mula sa netizens. Marami ang nagsabing hindi naaayon ang biro ni Vice Ganda at hindi dapat ginagamit ang platform para sa pambabastos. Bilang tugon, humingi ng paumanhin si Vice Ganda sa kanyang social media account, sinabing wala siyang intensyon na makasakit. Nangako siyang magiging mas maingat sa kanyang mga salita sa hinaharap. Gayunpaman, nananatiling galit ang ilang netizens na naniniwala sa mas mabigat na kaparusahan. Ang insidenteng ito ay nagsisilbing paalala sa mga personalidad sa media na maging responsable. Mahalagang maging sensitibo sa damdamin ng iba upang maiwasan ang ganitong klaseng kontrobersya.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.